Ito na tayo sa Bolinao Falls, number one. Galing tayo doon sa proper, uh, Bolinao proper tapos sumakay tayo ng sasakyan papunta dito. Mga 30 minutes papunta dito sa Bolinao Waterfalls at nandyan na, naririnig ko na yung Bolinao Waterfalls. nan oh, half oh, minutes oh, lang oh, daw. Ganda ng bulok <laughs> Ayan. So, bababa tayo. Ayun na. Ayun, ayun na. Ayun na. Ayun na. Hmm. Yun. Wow. Ayun, hmm. ang fos. Ay. Malilim naman pala yung waterfalls dito sa Bulinao. Famous Bulinao, ang linis-linis. Wow! Ganda! Oh, my God. There To sa Pangasinan. Pangasinan. Oh, my darling, you're right. Truly, I have sweet tonight. Cause they want to stay overnight. Don't be coy again. It's to a